Haros dai na mabistuhan pa ang bangkay kang sarong 74 anyos na lolo, makalihis na masulong buhay sa pigkakaturugan na payag-payag sa Barangay La Union, Castilla, Sorsogon, alas 5:45 ning hapon kang nakaaging Sabado. Binisto ni Senior Fire Officer 4 Romel Rebua, ang fire marshal kang Castilla Fire Station, ang biktima na si Francisco Jarden Jarme, residente kang nasambit na barangay. Sigon kay Rebua, pasado alas 6 na ning banggi kang mai-report sainda ang insidente. Huli ta gibo sa light materials ang payag-payag, marikas na luminakop ang kalayo. Madistansya man ang barangay, kaya huri na kan makaabot sinda sa lugar kang insidente.
And actually po, hindi naman kami nakapag-conduct na ng firefighting gawa ng ang location ng bahay na nasunog is more or less 3 kilometer away from the highway at hindi mapapasok ng aming fire truck. Actually, doon sa nakita namin is mga siguro mga half of the body was already consumed by fire.
Sa imbestigasyon naman kan PNP, mismong agom kan biktima ang enot na nakadiskubre kang insidente, asin nakapaabot sainda kang impormasyon. Madistansya man ang kaharungan digdi kaya pwede ser na dai tolos nareparo ang insidente. Dai man pighahali kang otoridad ang posibleng anggulo ning foul play.
Ma-determine po kung may foul play. Kami po, nagkuha po kami asistensya sa SOCO po, sa Sorsogon Provincial Forensic Unit para sinda na po ang mag-examine kung ma-determine kung anong kausa kang pagkagadan kaitong sabing lalaki na nasulo, kung anong kausa kang pagkagadan niya, kung before o after ng ano yan, ng pangyayari.
Sa ngunyan, blangko pa ang BFP sa kung ano ang naging kausa kan kasulo, mantang padagos man ang pinagigibong hirarom na imbestigasyon kan PNP sa insidente. Mientras tanto, ngunyan na taon, ini pa man sana ang naitalang insidente nin kasulo sa nasambit na banwaan na may binawian ning buhay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.